Toy, aba, naghahakot kayo ng uling. Kaya napakita nagkakita ng tanaw ah. Yan ang bigat niyan, yan ang bigat.
Nga po eh.
Saan dadalhin yan? Sino naghahakot? Si Kuya Crispin?
Si Kalabaw.
Ah.
Kasi Alan.
Ay, sino naghahakot doon? Tatay mo? Nini. <laughs> Ano pangalan ni Nini? Ito po yung pangalan ko, Anthony din. Ah, grabe. Utoy, may regalo ako sa inyo, oh, Nini. Oh. Di ba't sabi may... Nasaan na yun?
Patay, patay pa.
Hayo, Milky! Oh, dali. Matututo na kayong magsulat at magbasa. Ito ay merong ano. Dali, Crayola, marunong. Ano yung kapangalan ko, oh. Utoy. Ang laman nito, oh, Nini, meron itong ano, oh. Marunong ba kayo magsulat? Hindi pa.
Hindi pa nga po eh.
Hala. Hindi pa ano. Kahit pangalan mo.
Marunong po ako pangalan ko.
Ah, marunong na. Ah. Pero hindi ka pa nakapag-grade 1.
Kahit hindi pa po.
Kahit kinder. Oh. Gusto mo mag-enroll. Ngayon pasukan. Kayo ba yung matatagalan dito o ano?
Matagal po kami dito. Nagpapagamot po kasi ay.
Sino, si mama mo? May sakit ba?
Na-stroke.
Ah.
Umigsi yung dila, hindi na nakapas, hindi na makasal.
Ah, hindi niya makapagsalita. Ito, ito, oh. Dali ka, Nini. Alak ka na, dali.
Punta doon, baby.
Dito, dali. Ano?
Punta doon.
Pwede mo itong drawingan, dali ka. Aka na, Nini. Aka na. Dali. Anong pangalan mo?
Mary Jane po.
Mary Jane. Ito, oh. Ari, ito, ari, Nini, ay yung pang ano, pantasa. Tatasa. Meron ka ba magtasa? Hindi pa.
Marunong na po.
Ito, pantasa. Tapos Crayola. Tapos, ay, ito, alam mo ito kung ano ito. Hindi niya.
Apple.
Oo, alam. Ikaw?
Apple.
Oo.
Apple po.
Ah, marunong pala eh. Tuturuan ko nga madali eh. Ari, Nini, ari. Ah, marunong pala eh. Pero nakakapag A to C na yan, hindi pa?
Hindi pa po.
Ah.
Gusto ko nga pong abakada ay.
Ah, ay, may abakada pa ba? Meron pa. A to C na at hindi rin ako marunong ito, Nini.
Paro-paro po.
B. Butterfly. Ah, ito. Ito.
Che.
Kotse. Car. Letter C ito, Nini. C. Ah, pasasakahin ko yung aking anak na si Shane para turuan kayo. Saka si Sian, ha? Okay lang maturuan kayo, Nini. Yung ang magtuturo sa inyo.
Saan po dito?
Oo, papaturuan ko kayo pag Sabado at Linggo sa aking anak. Okay lang sa inyo.
Sige po.
Ha? Kahit mga isang oras lang ni, kahit isang oras lang araw-araw. Dali, Nini. Tapos ito ay 1, 2, 10. Ito, Nini, ito. Alam mo ang ano nito?
Alam.
Hindi mo pala. Ikaw, ito eh.
1.
Oh, marunong na pala si kuya, oh.
Hanggang 10, hanggang 11 lang po ang bilang ko.
Hanggang 11.
Ay, hanggang 12.
Oh. Ikaw daw, bilangin mo daw ito eh. Nini. Tigisa kayo nito, ito, Nini.
Ako yan.
Hindi mo alam.
Isa.
1. Ikaw ito eh.
1.
Ito.
2.
Nini. 2. Oh, kuya.
3.
Ito. 3.
2.
Ayun, marunong pala. Magaling pala si Nini ay. Ano kuya?
Aba, oo.
Oo, hindi pa napasok kuya.
Alin?
Pareho. Oo.
Hindi kayo pa rin napasok?
Ay, hindi pa nga. Ito isa-isa marunong ha. 1 to 12. Ari, hindi pa daw si Nini. Ito Nini. Otoy.
3.
Ito.
3, 4.
4.
5.
Very good pala eh. Pag kayo ay nag-aral, everyday, bibigyan ko kayo ng pag Sabado at Linggo, bibigyan ko kayo ng tiga 100 pesos. Ha? Basta pag nag-aral ha. Ito.
5. 5.
5. Wow, magaling pala si Nini. Ito Nini.
3. 3.
6.
Ay, 6.
Eh, bah, magaling ito si Nini, magaling ito ano. Tsaka ito, magaling ka Utoy. Tama Utoy.
Hindi ko pala yan.
7. 7 Nini. Ikaw nga. 7.
7.
Dali, pasasakahin ko yung si Ate Shane at si Sian. Doon kayo pupunta sa bahay ni Kapitana. Doon. Pag Sabado at Linggo, susunduin ko kayo. Saan ba kayo natira? Doon ano?
Diyan po.
O doon kayo nag-uuling. Pero doon kayo natira.
Doon po ang bahay namin.
Sa Sabado, tapos bibigyan ko kayo ng 100 pesos. Tapos merienda. Anak ko ang magtuturo sa inyo. Ha? Ito iingatan ninyo, huwag niyong babasain ha. Tigisa kayo. Kasi mahirap pag hindi nakapag-aral kahit ano man lang. Marunong kayong magsulat, magbasa. Hindi.
Ito pa po, hindi marunong mag, ano,
Magbasa.
sulat ng pangalan.
Ay matututo rin yan. Ito yun.
Ako, hindi po ako marunong magbasa.
Ay matututo ka rin. Kompleto na to ha. Tapos pagpapasok na kayo, bibigyan namin kayo ng kompleto ng notebook at saka bag. Ito, kumbaga praktisin mo araw-araw. Kuya Pago, nag-ani ba kayo?
Hawakan mo na po.
Huwag mong babasahin na. Huwag mong babasahin. Ano sabihin mo ito eh?
Salamat po.
Yan. Ikaw, Nini.
Salamat.
<laughs> Pangsulat. Kuya Pago. Nag-ani ba kayo, Kuya Pago?
Pauwi ka na ba?
Maya-maya. Papakain pa akong baboy. Mga kainsan, magandang umaga. Yan. Kung tutusin mo mga kainsan, ano, minsan nagrereklamo tayo. Pero hindi natin alam na super blessed pala tayo, ano mga kainsan. Yung alam mo yung may mas naghihirap pa pala sa atin, kagaya ng mga bata na ultimong nahihirapan sila. Pero nakakaawa din mga kainsan. Kaya nga, kailangan dapat tayo nagpapasalamat lagi sa itaas. Ah, mga kainsan, sarap maligo. Yan.
Ah, mga kaisan, tayo po ay ano, sarap maligo. Kaya mga kaisan, dito po sa amin hindi uso ang El Nino. Yung amin laang pong palayan, kaya po tumigas, ay ano, pero yung kay tatay hindi matigas. Gagawin po namin gulayan. Tamot hindi naliit po ang tubig. Ganun pa rin po. Kaya nga lang, pag tumigas po ang palayan mo dito sa amin lugar, ibig sabihin tamad ka. Dahil ano, hindi mo na pangalagaan yung pasalok mo. Ay ang gaganda po ng pasalok doon. Doon sa kabila. Ito po ang kinukuha namin mga tubig eh. Yan po ay dyan, may bukal din pong malaki dyan. Kaya <laughs> naman yung ating, sabi ko nga, yung ating palayan kaya gumisak. Dahil gugulayan natin, pinapagisak talaga. Tapos sa katatapos laan din pong umulan kagabi. Ang lakas po ng ulan kagabi, tsaka kamakalwa. Bale dalawang araw pong tuwing gabi laang po na ulan. Kaya po yan, kaya po siguro dahilan din hindi naliit ang tubig. Sarap maligo ano, mga kainsan. Tamang-tama mga kainsan, ang tiyuhin ko ay nag-harvest po ng mais. Pero yung pong ating gulay may pumakyaw po. Halagang 500 piso lang po. Yan mga kainsan, tamang-tama, haharvest po ang tiyo ng mais. Ay bibili po tayo kahit 3 kilo, 5 kilo, kahit bibili po tayo kahit 5 kilo. Yan, di nilaan po. Sana po iabutan pa natin. Pero naandito po yun. Alas 5 po yun nasa ako. Naay pa oh. Sulo lang ba Kuya Ariel, kabayo mo? Sulo kung kakarga ba?
Oo, isa lang daw na biyahe ay.
Ah. Ako bibiling mais.
Nandiyan.
<laughs>
Kaya iniwanan ko muna para ako pupunta mamaya sa baba yung maiging niyog naman.
Ah. Alas 5 wari ko na saka yun eh.
Kanino yung sumakay? Alas 4:30.
4:30.
Oo.
Pagkakaagap eh.
Ako bago pa lang magsasaing ay.
Siya nga. Agapin. Nga mga kaisan oh. Daming pako. <laughs> Tapos berdeng-berde po ano mga kaisan. Berdeng-berde ang mga ano. Hindi siya nalalanta ang damo dito. Hindi kagaya po sa kabila karatig bayan namin. Lanta na ngayon.
Pagkakadami pala ng mais, ano tiyo? Aba, pagkakadami ilang, ang dami na napitas, ano? Oh. Oh, <laughs> tiyo karte ay. Pagkaaga, 4:30 ka daw sumaka ay.
Ay, mainit nga panahon. Kaya
Siya nga, kailangan ay maaga pa, no?
wala, yan na lang.
Wala na ba?
Oo.
Ay, di kahit 3 kilo tiyo, pag ano.
Hindi na, ay, doon na. Ay, saan mo, doon ako kunin?
Ay, di, bubuhatin ko na tiyo. At kaysa yan ay gayak na yan ay. Ayun ba, tarato na, hindi pa?
Hindi pa.
Ay, sige. Ay, 5 kilo ang akin tiyo. May plastic ako ah. Hmm. May timbangan ka ba dito?
Doon.
Ay, sige, doon na natin timbang. <laughs> Yan, ang ganda. Wala man lang. Yari na.
Ha?
Baka 6:30 lang.
Tong alas 7.
Alas 7 daw.
Sakto alas 7.
Milky, tara na.
Tanghali tayo ngayon na konti. Kahapon eksakto alas 7 naroon na kaya go.
Doon ko na lang kukuhanin kuya yung ano. Mais. Walang El Nino din yung mga kainsan, oh. Pagkagara. Pati kamuti din naman nahuhugasan, oh. Pandilig sa mais. Dati makakakuha ako yan ng 15 maganda na ay nung araw.
Maganda o maganda na.
Aba, ngayon ay 40-50 kuya ang kabayo.
40. Ano? Si ay ba?
Oo, namising ako nagtanong ng kabayo, aba, pagkakamahal. 40, 45. 50 pa. Yung maganda-ganda kuya.
Maganda.
Kaya naman din ang kabayo.
Ari naman ay noon ay kukunin tatay, ari may lalad sa gitna ay.
Oo.
Bilog na bilog na ba?
Ang ganda. Ano ba, nakatali alpas? Ah, nakatali ah. Ah, naulan ah.
Panahon na oo.
Maagap din si Tiyo.
Nadali ah.
Naumay din sila sa mga reject na gano'n.
Oh.
Dala ko ay ah.
<laughs> Tako ya, din na ako.
Oo, sige, di na ako.
La. Doon mga kaisan ang daan ni Kuya. Sa kabila. Tayo naman dito sa may ano, sa shortcut. Nandun na po yung order natin 5 kilo. Doon na ibababa sa bahay. Yun yung ating talungan, no. Doon tayo pupunta mga kainsan. Doon. Yung dulong yun. May ano naman po tayo. May order po tayong sili, kamatis, at saka talong. Yan, mga estudyante po ang tatrabaho ngayon. Toy, si Utoy lang ang hindi ano.
Ako lang hindi.
<laughs> Are, estudyante po pareho Toy. Isan, Toy.
Okay, ikaw sa vlog. Kaya ano.
Apo ng puroy, ano Toy. Are, anak ni Kuya Ago. Yan, sa sitaw naman po sila. Ang ganda ng sitaw ano Toy. May bunga na pati.
May bunga na nga pati.
3 araw, pipitas na yan. Mga kaisan, pipitas po muna tayo ng talong. Ngayong umaga po. Tayo po ay sumulsog din kahapon mga kaisan. Pero mamaya susulsog ulit tayo. Hapon. Husto nga dito nga mga kaisan. Husto sa sipag susulsog. Tat ang laki na po uli ng tubig natin. Yan, nari po. Kay kautol po ari. Pinagisak po niya yung kanyang palayan. Eh. Yan mga kaisan, laki ng tubig natin. Oh. Yan, laki na. Kararating laang oh. Laki. Yan. Laki na po. Maliliit na ano mga kaisan. Kaya ito po ay bubunutin na bukas. Maganda pa ang dahon niya. Berde pa, kaya lang kahit 3 araw na, maliit pa rin.
Yari na po. <laughs> Yari na ang talong. Oh, tuya oh. Tuy. Quality na utoy. Iikot ninyo utoy doon sa pinakantali. Parang tahimik ka utoy. <laughs>
Nag-vlog daw po ay.
Ah, pero ang ingay kanina ano?
Bait-baitan pag may...
Ay, yan, biro yan.
May merienda na nga daw sa ano eh.
Ah, may merienda ka na utoy.
Oh.
<laughs> Baliktad ba yung pantalon? <laughs> Ah, butas ba kaya binaliktad?
Butas oh.
Ay, ayos yan. Makikita yung pangilalim mo, utoy. Ay, makikita na papractice na. Ma-practice ang humarap sa camera, no, utoy. <laughs> Tuy. Wala pasok ano?
Wala po.
Po yung mga estudyante. Wala pong pasok ngayon ay. <laughs> Mga pambaon po nila yan. Ay, nako. Kompleto na mga kaisan. May sili na. Tapos ay natin yung sili natin. Kamatis. Tsaka talong. Ito po yung order sa atin. Order din po ito. Ah, lahat po ng gulay. Ampalaya.
Ngayon mga kaisan, tagpukyutan na. Pagkakadaming ano ng pukyutan. Pagkakadaming, anong tawag na rin? Pagkakadami pong na ano. Pagkakadami pong nasabo. Diyan sa puno ng nara. Oh, ayan ate.
Ay, salamat.
<laughs>
500 piso.
Kaya 500 niya.
Oh, ate.
Ay.
Hayaan mo na ate yan.
Ay.
Oh, bigay mo na yan sa amin.
Oo ah. Oo ah.
Sila talaga buhay. Ari, binigyan siya.
Ha?
Kami pong frozen. Ay di, ay, frozen.
Prose. Prose. Ang mura-mura ng pakwan.
Oo.
Ay, nung pumunta kami,
Ate, hello muna. Ate, hindi ko pa na-upload yung isa. Isasama ko ngayon.
ay, <clears throat> yung akin binigay.
Ay, hala.
Yan, sina ate po.
Ay, salamat sa prutas. Ay, sa gulay. Kainsan. Ah, pa, lalo.
Ayan.
Thank you, thank you.
Oh.
Ang dami.
Ay, shout out natin si Kuya Rod.
Ah, sige po.
Nasa, ano ba yun siya?
Bahrain.
Bahrain, #1 followers.
Ah.
At saka yung mga taga Rizal.
Rizal, yan.
Ayan, sabi mo salamat po. <laughs>
Salamat. Kuya Rod, pag umuwi ka, pupunta tayo dito kay Kainsan. Dati daw ay sila ay, ito ang linang.
Yan.
Ah!
Ibardolasa.
Ah, taga dito po dati.
Ah, si Rod Lacorte!
Oo, oh,
Ah, si Rod
Ibarlos.
ay, Rod Ibardolasa.
Ibardolasa, kaklase ko. Kaklase ko.
Ay, yan, sabihin mo.
Nung high school.
High school.
Ah.
Oo, kaklase. Sabi, yung pala si Kainsan eh. Yaman-yaman na nun si Kainsan.
Ah.
Ah, <laughs>
Oh, sabihin mo
<laughs>
sabi nga niya.
ay
Sa kaibigan po. <laughs>
<laughs> Belinda Reyes, yan.
Belinda Reyes.
Mm.
Yan pala.
Si Rod, oo.
Rod Ibardolasa.
Yan, hello po kay Kuya Rod Ibardolasa. Rod Ibardolasa nga po ba? Nambaring. Yan, hello kuya. Ayan, sila po daw dati ay dito nakatira nung araw. Siguro nung unang panahon pa. Sila daw po ay na gumawa dito nung araw. Siguro matagal ng panahon. Mm. Yan kuya, ito yun. Baka yung dating may tapahan kuya, ito oh. Ako'y nung itiwari ko nakuha ninda nanay, nabili nung mag-asawa ay ito po, ako po ay grade ano? Kuya, grade 5, mga ganun po. Sobrang tagal na nito. Yan, ito dati po ay yung tapahan nung araw. Inabot ko po ito. Tapahang malaki. Baka ito yung 6 sila na rin ang nagawa. Ito, tapahang malaki po yan nung araw. Yan. Malaki na po ang nabago dito. Hindi ito po dati ang sukal dati. Gubat. Ito, nung araw gubat. Ay di hinawan laang po natin ito.
As in gubat. Yan. Pero ngayon po, napaparang-parang na po siya ngayon. Oh. Yan oh. Pinapanatili po natin nga malinis na ngayon. Pwede na mag-golf. <laughs> Sabi nga nila mahahanap na daw po ang piso. Ayan. Oh.